Naghinala si Alejandro, ang may-ari ng restaurant, sa inaasal ng kanyang empleyadong si Serena. Magdadala si Serena ng malaking bag araw-araw pagdating niya sa trabaho. Noong una, inisip niya na ito ay maaaring isang bagay na personal, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang mga hinala na maaaring siya ay nagnanakaw. Isang araw, nang malaman niya kung ano ang nasa bag, laking gulat niya. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Maraming taon na ang nakalipas, sa isang maliit na bayan sa tabing dagat, mayroong isang espesyal na restaurant na kilala bilang The Flavor Haven. Ang restaurant na ito ay isang tunay na gastronomic na kayamanan, at ang dahilan ng tagumpay nito ay hindi lamang ang masarap na pagkain kundi pati na rin ang hilig ng may-ari nito sa pagluluto, isang lalaking nagngangalang Alejandro. Si Alejandro ay isang pambihirang tao, mahilig magluto mula pa noong siya ay bata pa. Sa edad na 35, nagkaroon siya ng kapansin-pansing presensya na may matingkad na mga mata at medyo magulo ang maitim na buhok na nagbigay sa kanya ng nakaka-relax na alindog. Ang kanyang magagaling na mga kamay ay maaaring gawing mga obra maestra sa pagluluto ang mga simpleng sangkap. Siya ay may malugod na ngiti at isang klasikong estilo, palaging nakasuot ng puting apron. Ang lalaki ay higit pa sa isang mahuhusay na chef. Isa rin siyang mapagmalasakit at mapagbigay na pinuno sa kanyang mga tauhan, laging handang makinig sa kanilang mga ideya at opinyon na nagsusulong ng isang collaborative na kapaligiran sa kusina. Ang restaurant ay ang pagpapahayag ng kanyang kaluluwa at pagnanasa. Ito ay maaliwalas at rustic, na may makintab na mga mesa na gawa sa kahoy at pinong mga kandila na lumikha ng isang mainit at nakakaengganyang kapaligiran. Isang maaraw at mapayapang umaga, nagpasya si Alejandro na oras na upang punan ang posisyon ng isang kitchen assistant sa kanyang restaurant. Inanunsyo niya ang posisyon sa social media at sa lokal na pahayagan, umaasa na makahanap ng isang taong determinadong matuto mula sa kanyang mahuhusay na koponan. Habang nagre-review siya ng mga resume sa opisina, narinig niyang tumunog ang doorbell ng restaurant. Pagpasok sa main area, napansin niya ang isang batang babae na nakatayo doon. Siya ay halatang kinakabahan, ngunit may determinadong mga mata at isang resume sa kanyang mga kamay. Ang pangalan niya ay Serena. Lumapit sa kanya si Alejandro na may matamis na ngiti, agad na naramdaman ang pagnanasa sa kanyang mga mata. Mabilis na nagsimulang magsalita si Serena, ipinaliwanag ang kanyang hilig sa pagluluto. Halatang balisa siya at may nag-aalalang ekspresyon. Sa kabila ng kanyang kakulangan ng karanasan sa kusina, ang kanyang pagkahilig at pagpapakumbaba ay nanalo kay Alejandro, na naniniwalang karapat-dapat siya ng pagkakataon. Nakilala niya ang kahalagahan ng hilig at ang pagnanais na matuto, kahit na walang malawak na karanasan. Pasasalamat, nakuha ng dalaga ang trabaho, halos hindi napigilan ang kanyang pananabik, at nangakong ibibigay ang kanyang makakaya araw-araw. Ito ang simula ng isang paglalakbay na hindi lamang nagpabago sa buhay ni Serena, kundi nagpatibay din ng samahan sa pagitan nila sa restaurant.
Sinabi sa kanya ng intuisyon ni Alejandro na si Serena ay may potensyal na maging isang mahalagang karagdagan sa koponan ng restaurant. Sa paglipas ng mga araw, napansin ni Alejandro ang nakakaintriga na pag-uugali. Araw-araw, dumarating si Serena sa trabaho na may dalang malaking canvas bag, at sa pagtatapos ng araw, dinadala niya ito pauwi na may laman pa. Napukaw nito ang pagkamausisa ng chef. Ayaw manghimasok ni Alejandro sa pagkapribado ni Serena, ngunit hindi maiwasan ng mausisa niyang isip kung ano ang maaaring mangyari. Ito ay isang kakaibang gawain na nagpagulo sa kanya, at nagsimula siyang maghinala na may higit pa sa bag na iyon kaysa sa mga personal na gamit lamang. Sa loob ng ilang araw, sinisiyasat ni Alejandro ang footage ng restaurant, umaasang malutas ang misteryo, ngunit hindi niya makita kung ano ang nasa loob. Nagsimula siyang maghinala na maaaring may ninakaw si Serena sa restaurant, kahit na naniniwala siyang mabuti itong tao. Napakahinala ng lahat. Isang hapon, pinanood ni Alejandro si Serena na bitbit ang kanyang bag gaya ng dati habang naghahanda sa pag-alis sa trabaho. Isang pakiramdam ng pag-usisa at pag-aalala ang sumakop sa kanya, at nagpasya siyang maingat na sundan siya upang matuklasan ang misteryosong katangian ng kanyang bag. Sinundan siya ni Alejandro mula sa malayo, sinusubukang manatiling hindi napapansin habang siya ay umalis sa restaurant at naglakad patungo sa isang kalapit na parke. Doon, pumili siya ng isang nakahiwalay na bangko at sinimulang maingat na alisin ang isang bagay mula sa bag. Sa sandaling iyon, na nakatingin mula sa malayo, na si Alejandro ay may isang hindi inaasahang at nakakagulat na tanawin. Marahan at buong pagmamahal na kinuha ni Serena ang isang sanggol sa kanyang bag. Ang malalaki at mausisa na mga mata ng sanggol ay nagmamasid sa mundo ng may nakakaantig na kainosentehan. Natigilan si Alejandro, halos hindi makapaniwala sa nakikita ng kanyang mga mata. Nagulat siya sa paghahayag at nag-aalala tungkol sa kapakanan ng sanggol. Puno ng mga katanungan ang kanyang isip habang magkahalong pag-aalala at habag ang kanyang nararamdaman. Napansin ni Serena ang presensya ni Alejandro at tumingin sa kanya, puno ng takot ang kanyang mga mata. Halatang kinakabahan siya pero determinado siyang magpaliwanag. Nakiusap siya, "Pakiusap, hayaan mo akong magpaliwanag bago magdesisyon." Kahit natulala, pumayag si Alejandro na marinig ang sasabihin ni Serena. Nagpasya siyang sabihin ang buong katotohanan at ilantad ang kanyang kwento ng katapangan at determinasyon. Si Serena ay nagkaroon ng peklat ng isang magulong pag-aasawa kung saan siya ay madalas na biktima ng verbal at pisikal na pang-aabuso. Araw-araw, ang tahanan na dapat sana ay kanlungan ay naging lugar ng pasakit at pagdurusa. Nangingilid ang mga luha sa kanyang mga mata habang hinarap niya ang malagim na katotohanan ng kanyang relasyon. Naging hindi makayanan ang sitwasyon nang matuklasan ni Serena na buntis siya. Alam niyang hindi niya kayang palakihin ang kanyang anak sa napakasamang kapaligiran.
Sa lakas ng loob, ginawa niya ang mahirap na desisyon na tumakas, iniwan ang lahat ng kanyang nalalaman, at lumipat sa ibang lungsod upang maghanap ng panibagong simula. Pagdating sa maliit na bayan sa baybayin, desperadong naghanap ng trabaho si Serena. Si Alejandro, na nakikita ang kanyang determinasyon at hilig, ay tinanggap siya, na hindi alam ang mga personal na hamon na kanyang kinakaharap. Umupa si Serena ng isang maliit na silid ngunit wala siyang mapagkakatiwalaan sa lungsod. Nakipagkaibigan siya sa isang babae na panandaliang nag-aalaga sa kanyang sanggol sa panahon ng pakikipanayam sa trabaho, ngunit ang pag-iwan sa sanggol sa babaeng ito araw-araw ay hindi mabubuhay. Sinubukan niya ang isang daycare, ngunit walang available na espasyo. Sa pagharap sa hamon ng pagpapanatili sa kanyang trabaho, ginawa ni Serena ang mahirap na desisyon na panatilihin ang sanggol sa kanya habang siya ay nagtatrabaho. Natagpuan niya ang isang maliit na silid sa likod ng restaurant upang panatilihing nakatago at protektado ang sanggol sa takot na may makatuklas sa kanyang sitwasyon at maalis siya. Pangunahing kinasasangkutan ng kanyang trabaho ang pagbabalat at paghiwa ng pagkain na nagpapahintulot sa kanya na magpahinga ng maikli upang suriin ang sanggol. Mapanghamong sitwasyon iyon, ngunit determinado si Serena na balansihin ang kanyang mga responsibilidad. Nais niyang mag-alok ng magandang kinabukasan para sa kanyang anak, malayo sa pang-aabuso at karahasan ng kanyang nakaraang buhay. Matapos malaman ang tungkol kay Serena at sa mahirap na sitwasyon ng kanyang anak, nagkaroon si Alejandro ng hindi inaasahang at labis na mapagbigay na reaksyon. Tinawag niya ang dalaga para sa isang seryoso, ngunit mahabagin na pag-uusap sa opisina ng restaurant. Nakaupo sa palibot ng isang makintab na mesang kahoy, nagsimulang magsalita si Alejandro. "Serena, sobrang naantig ako sa kwento mo at sa katapangan na ipinakita mo sa pagharap sa lahat ng ito. Gusto kong malaman mo na parte ka ng pamilya namin dito sa restaurant at nandito kami para suportahan ka." Huminto siya saglit at nagpatuloy, "Bukod dito, ayaw ko nang mag-alala ka pa tungkol sa pagdala sa bata sa trabaho. Maglalagay kami ng maliit na playpen malapit sa kusina kung saan mananatili siyang komportable at ligtas habang nagtatrabaho ka." Ang mga mata ng babae ay napuno ng luha ng pasasalamat at ginhawa. Halos hindi siya makapaniwala sa kabutihang loob ng kanyang amo. Nagtulungan sina Alejandro at Serena upang lumikha ng isang ligtas at nakakaengganyang lugar para sa sanggol malapit sa kusina. Ito ay isang lugar kung saan ang sanggol ay maaaring maglaro at matulog habang ang kanyang ina ay nakatuon sa kanyang sarili sa trabaho, alam na siya ay protektado at inaalagaan. Ito ay isang sandali ng pakikiramay at pagkakaisa kung saan ang restaurant ay naging higit pa sa isang lugar para sa masasarap na pagkain, ito ay isang lugar ng pangangalaga at suporta sa isa't isa. Sa paglipas ng mga araw, mas lalong tumitibay ang samahan nina Serena at Alejandro. Nagpakita siya ng tunay na pagmamalasakit sa kanyang empleyado at sa kanyang sitwasyon.
Noong una ay naniniwala si Serena na ganito siya sa lahat ng miyembro ng kanyang team, isang mapagmalasakit at mapagbigay na employer. Lubos niyang pinahahalagahan ang habag at suporta na inaalok nito. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, napagtanto ni Alejandro na nagkaroon siya ng damdamin para kay Serena. Bumibilis ang tibok ng puso niya sa tuwing pumapasok siya sa silid, at ang isip niya ay laging napupuno ng mga iniisip tungkol sa kanya. Natagpuan niya ang kanyang sarili na hindi sinasadyang ngumiti kapag iniisip ang babae at ang kanyang anak. Mas lalo siyang nadikit sa kanilang dalawa. Ang mga damdaming ito ay isang sikretong mahigpit na binabantayan ni Alejandro. Ayaw niyang malaman ni Serena dahil natatakot siya na baka makaapekto ito sa kanilang relasyon sa trabaho o maging awkward sa pagitan nila. Patuloy siyang naging dedikado at matulungin na boss na kilala niya, ngunit ang panloob na labanang kinakaharap niya ay lalong nagiging mahirap. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang emosyonal na problema, na napunit sa pagitan ng pagnanais na ipakita ang kanyang mga damdamin at ang takot sa mga kahihinatnan. Samantala, patuloy na pinahahalagahan ni Serena ang kabaitan at pagmamalasakit ni Alejandro, ngunit kumbinsido siya na itinuring niya ang lahat ng empleyado sa parehong paraan. Wala siyang ideya sa ipuipo ng mga emosyon na tumatakbo sa isip ng kanyang amo. Ang kanilang kapalaran, na kaakibat ng pambihirang mga pangyayari, ay malapit nang maganap sa isang nakakagulat na paraan. Sa paglipas ng panahon, nahaharap si Serena sa isang panloob na labanan ng lalong komplikadong damdamin. Napansin niya ang kabaitan at pagmamalasakit na ipinakita ni Alejandro para sa kanya, at hindi niya maiwasang isipin na maaaring may higit pa sa likod nito. Gayunpaman, ang ideya na ang isang tulad niya, na hindi lamang mabait kundi napakagwapo at matagumpay din na nagpapakita ng romantikong interes sa kanya, ay tila hindi katanggap-tanggap sa kanyang isip. Ang nakaraan ni Serena ay nag-iwan ng malalim na emosyonal na peklat. Hindi siya naniniwala na siya ay karapat-dapat na mahalin at alagaan ng sinuman, lalo na ng isang tulad ni Alejandro. Ang ideya na buksan ang kanyang puso sa isang bagong relasyon ay nakakatakot dahil determinado siyang protektahan ang kanyang sarili at lalo na ang kanyang anak mula sa anumang uri ng pagdurusa. Habang nahihirapan si Serena sa sarili niyang pag-isip tungkol sa pagpapahalaga sa sarili at kawalan ng kapanatagan, si Alejandro ay nahaharap sa sarili niyang labanan sa loob. Hindi na niya maitago ang nararamdaman para dito, na sa paglipas ng panahon ay naging malalim na pagnanasa. Naniniwala siya na si Serena ay isang kamangha-manghang, malakas, at matapang na babae, at handa siyang harapin ang kawalan ng katiyakan at panganib na ibunyag ang kanyang nararamdaman. Isang araw, nang paalis na siya sa trabaho, inanyayahan siya ni Alejandro para makipag-usap. Bumilis ang tibok ng puso niya habang pilit niyang hinahanap ang tamang salita.
Sa seryosong tono, nagsimula siyang magsalita, "Serena, may kailangan akong sabihin sa iyo, isang bagay na matagal ko nang pinanghahawakan." Si Serena ay tumingin sa kanya na may pag-uusisa at pangamba habang nagpatuloy si Alejandro, "Simula nang pumasok ka sa buhay ko, pinaliwanag mo ang mundo ko sa paraang hindi ko akalain. Ang iyong lakas, ang iyong habag, at ang iyong kagandahan, sa loob at labas. Malalim akong nabihag." Ang mga salita ni Alejandro ay umalingawngaw sa katahimikan ng silid habang si Serena ay walang imik. Patuloy niya, "Alam kong may mga galos ka mula sa nakaraan, at mayroon din akong sariling mga takot at kawalan ng kapanatagan. Pero gusto kong malaman mo na kung papayagan mo ako, handa akong harapin ang anumang hamon sa iyong tabi. Mahal kita, Serena, at handa akong gawin ang lahat para makuha ang puso mo." Napuno ng emosyon ang silid habang sabik na hinihintay ni Alejandro ang tugon ni Serena. Naantig siya at nabigla sa mga salitang narinig niya, at nagsimulang tumulo ang mga luha sa kanyang mga mata. Sa wakas, pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, nagawa ni Serena na bumulong, "Hindi ko alam kung ano ang sasabihin." Mula roon, nagkaroon ng hindi inaasahang pagbabago ang kanilang buhay. Sa pagharap nila sa mga hamon ng pagbubukas ng kanilang mga puso sa pagmamahal at pagpapagaling, natuklasan nila na magkasama, malalampasan nila ang mga anino ng nakaraan at bumuo ng magandang kinabukasan na puno ng pagmamahal. Pagkatapos, sa isang mabituing gabi sa terrace ng restaurant, magkasama sina Serena at Alejandro na kumakain ng candlelit dinner. Ang restaurant ay kalmado, ang maliit na sanggol ay natutulog sa kanyang stroller, na may malambot na tunog ng musika sa background na lumilikha ng perpektong setting para sa isang espesyal na sandali. Tumingin si Serena kay Alejandro na may pasasalamat at pagmamahal sa kanyang mga mata at tuluyang sumuko ng tuluyan sa damdaming kanyang pinipigilan. Napagtanto niya na ang pag-ibig ng binata ay totoo at tinanggap siya nito ng eksakto kung ano siya, kasama ang lahat ng mga peklat at kawalan ng katiyakan ng nakaraan. With a soft voice, she said, "Alejandro, I've spent a long time resisting these feelings, takot na masaktan ulit. But you and our moments together have transformed my life for better." Ang mga mata ng lalaki ay kumikinang sa kaligayahan nang marinig ang mga salita ni Serena. Niyakap niya ito ng magiliw at sinabing, "Serena, ginagawa mo akong pinakamaligayang tao sa mundo. Magkasama, kaya nating harapin ang anumang hamon ng buhay sa atin." Ang mag-asawa ay nagbahagi ng isang marubdob na halik, tinatakan ang kanilang pangako sa pagbuo ng isang buhay na magkasama. Alam nilang may darating na mga hamon, ngunit alam din nila na mayroon silang pagmamahal at suporta ng isa't isa para malampasan ang mga ito. Sa sumunod na mga buwan, sina Serena, Alejandro, at ang sanggol na naging parang anak niya, ay lumikha ng isang masaya at nagkakaisang pamilya.
Ang restaurant ay patuloy na umunlad, na pinalakas hindi lamang ng kanilang pagkahilig sa pagluluto, kundi pati na rin ng pag-ibig na namumulaklak sa pagitan nila. At kaya, namuhay sila ng maligaya magpakailanman sa isang kwento ng katatagan, pag-ibig, at mga bagong simula na nagbigay inspirasyon hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa lahat ng nakapaligid sa kanila. Binigyan sila ng buhay ng pangalawang pagkakataon, at determinado silang sulitin ito, bumuo ng magandang kinabukasan ng magkasama. Kung nagustuhan mo ito, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!